So, patutunayan ko, hindi 10 utos ang ipatutupad sa ating panahon ayon sa Biblia. Bakit po tayo naninindigan na hindi 10 utos ang ipatutupad sa ating panahon? Sa ating panahon kasi nasa panahong Kristiyano na tayo. Paki-remind po ako pag 3 minutes na lang ako or 2 minutes, ano? So sa panahong Kristiyano na ang authority, si Apostol Pablo, no? Apostol kasi siya sa mga Hentil sa pananampalataya at katotohanan. Dapat ang ating pananampalataya nakabatay sa itinuro ni Apostol Pablo. Ano ba ang sabi ni Apostol Pablo? No? Ang sabi dito sa Roma, Kapitulo 10 at ang talata ay 4, merong ganitong nakasulat sa talata. Ang sabi ganito, sapagkat si Kristo ang kinauuwian ng kautusan sa ikatutuwid ng bawat sumasampalataya. Sa English, kapatid, paano ba sa English yan? Ang sabi kasi sa English, ano, Christ is the end of the law for righteous. Pag sinabing si Kristo, end, ba, doon magtatapos. Ano? Para yung sasampalataya, matuwid ka, hindi ka magkaroon ng maling pananampalataya. Eh yung sinasabi ni Pablo, Christ is the end of the law. So si Kristo ang kinauuwian ng kautusan. Kaya pagdating ng ating Panginoong Hesukristo, nangaral siya, ang ipinangaral niya bago. Kaya hindi mo pwedeng sabihin 10 utos yon. Ano? Kasi ang kautusan at ang mga propeta nanatili hanggang kay Juan. Basahin nga natin sa English yon. Sa New Revised Standard Version, dun sa Lucas 16:16. Ang sabi doon, the law and the prophets are in effect until John. So, ang efficacy, ang effectivity ng naunang kautusan bago dumating ang ating Panginoong Hesukristo, yung nasa kautusan ni Moises, doon nakapaloob yung 10 utos at yung mga palatuntunan at kahatulan. No? Mamaya magpapalusot sila dyan. Baka ang sabihin, eh, kautusan lang at palatuntunan ng inalis. So, aabangan natin. Ano? So, dito makikita natin sa 16 ng Lucas, ano? Yung patunay sa sinabi ni Kristo na yung kautusan at ang mga propeta nanatili hanggang kay Juan
Parte uno tita ang isa kay Mer.
until John. Kaya pagdating ng ating Panginoong Kristo, ano ba ang ipinangaral niya? Kautusan pa rin ba ni Moises? 10 utos pa rin ba? Eh sabi nga, Christ is the end of the law, sabi doon sa 10:4. Ano ang patunay na batayan pa sa Biblia? Ang sabi doon sa isang talata ng Marcos Kapitulo 1, versikulo 14 hanggang 15. Si Kristo, ang ipinangaral niya, yung ebanghelyo. Pagkatapos madakip si Juan, nangaral siya ng ebanghelyo ng ating Panginoon, yung doktrina ng ating Panginoong Kristo. So, hindi 10 utos yun. No? Hindi mo pwedeng sabihin na nagtapos na nga eh, end of the law na nga eh. Tapos, ayun pa rin ang sasabihin ni Kristo. Bakit pasusuguin si Kristo magdadadaldal sa lupa? Yun din pala ang ipapatupad, yung 10 na yun. Ano? Eh, nakasulat na nga yun sa kautusan eh. <laughs> Ano? Ibig sabihin, pagpasok ni Kristo, nang siya ay marito na sa lupa, ibang bagay yung sasabihin niya. Ano? So, pag-aralan natin ngayon. Ang sabi ni Kristo dun sa Mateo 5 at ang talata ay, kung hindi ako nagkakamali, 21. Ano? Ang sabi doon, narinig ninyong sinabi, huwag kang papatay. Di ba, nakapaloob sa 10 utos yan? Panginoon, yung 10 utos ba na huwag kang papatay, yan pa rin ba ang dapat tuparin sa ating panahon? Eh, sasagot si Kristo dyan sa talata. Datapwat, sabi ni Kristo. Pag sinasabing datapwat, nagbibigay ka ng bagong ideya rather than what is previously mentioned. Kaya nga datapwat eh. Ang sabi ni Kristo, narinig din yung sinabi ng una, huwag kang papatay, utos yun, isang utos sa 10. Datapwat sinasabi ko sa inyo, ang bawat mapuot sa kanyang kapatid ay mapapasapanganib sa kahatulan. No? Sa ibang mga talata, pag napuot ka sa kapatid, inaatangan ka ng mamamatay tao, nakasulat sa ibang talata yon. O, ilan yon? Isa. O, pagkatapos, at ang sino mang magsabi sa kanyang kapatid raka, mapapasapanganib sa kahatulan. Ilan na? Dalawa. Ano? Nagsimula yan dun sa salita ni Kristo na datapwat. May bago siyang sinasabi. Wala sa 10 yung sinasabi niya. Ano? Pagkatapos, at ang sino mang magsabi, ulol ka, ay mapapasapanganib sa impyerno ng apoy. Tatlo na. No? So yung utos na huwag kang papatay, doon sa sinasabi ni Kristo, datapwat, nagbibigay siya ng bagong idea sa bagong tipan. Ano? May tatlo na binabanggit siya ron. Eh pagpalagay mo na ang isang utos sa 10 utos, may katumbas na tatlo. No, bawat isa, tatlo o dalawa. Eh di lalampas sa 10 yan. Kaya hindi mo pwedeng sabihin sa bagong tipan, kung sumasampalataya kang utos na dapat tuparin sa ating panahon yung bagong tipan, eh, hindi mo dapat sabihin 10 utos ang umiiral na utos na dapat pa rin tuparin. Kasi may mga batas sa bagong tipan na sa bagong tipan mo lang makikita, wala sa 10, kagaya nung huwag kang papatay. Pagkatapos, ang sabi doon sa isang talata, huwag kang mangangalunya.
So, kailan ka aatangan na ikaw ay mangangalunya sa kautusan ni Moises sa 10 utos? Kapag literally nangalunya ka na. Pero ano ang sabi ng ating Panginoong Kristo sa pagpapatuloy? Ang sabi sa 5:27, no? Narinig din yung sinabi, huwag kang mangangalunya. Datapwat. Ito na naman yung datapwat ng ating Panginoong Hesukristo. Ano? Datapwat sinasabi ko sa inyo, ang sino mang tumingin sa babae na taglay ang masamang hangad, nagkakasala na ng pangangalunya sa kanyang puso. Ayan. Kaya sa bagong tipan, bawal kang mamboso. Bawal kang manood ng bold films. Ano? Bawal ka tumingin sa babae, taglay ang masamang hangad sa puso mo kasi nagkakasala ka na ng pangangalunya. Bagamat hindi pa literal na ginagawa mo yung pangangalunya. Ano? So, papasok na rin doon kung ikaw ay Kristiyana, babae. Aba, dapat gagaya ka ng mahinhin para matulungan mo yung iyong kapwa na pag tumingin sa'yo, walang makikitang panggagalingan ng kanyang masamang isipin para hindi siya magkasala ng pangangalunya sa kanyang puso, eh di dalawa na agad. Ano? Kasi alam nyo, no, sa ating pagkatao, once na tumingin ka sa isang bagay, no, kung lalaki ka, eh, merong effect yan, eh, no, yung hypothalamus dun sa nasa utak mo, eh, magbibigay ng signal yun, makakaramdam ka ngayon sa pagtingin. Ano? Kaya iniiwas tayo ng aral ni Kristo doon sa kasalanang pwede mong magawa na hindi kaya kung ang gagawin mo 10 utos, hindi kayang alisin sa'yo yung kasamaan na yon. Kaya nga pagdating ni Kristo, nag-i-inject siya ng bagong tipan, yung bagong aral, no? Hindi yung previously nasa 10 utos kasi may mga kasamaan na hindi mo naman maaalis sa pamamagitan ng utos na una, eh, no? So, doon papasok na rin yung karumihan ng laman. Kasi once na magtuloy-tuloy yung masamang pita sa mata, nangalunya ka, makakaramdam ka na sa laman. Diba? So magkakasala ka na. Kasi meron ka ng masamang pita sa laman na galing doon sa masamang pita ng mata na nakita mo sa pamamagitan ng pangangalo niya sa puso. Ano? So, kung titignan natin, halos meron ng tatlo. Ano? Doon pa lang yun sa utos sa huwag kang mangangalunya. No? Ngayon, pagdating naman sa huwag kang gagawa ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko, sabi sa Exodo. Ano? Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan sa itaas, sa langit, sa lupa, ano, sa ibabaw, sa ilalim ng lupa, sa tubig, ano? Pero pagdating sa bagong tipan, ang Diyos-Diyusan ba na iniuutos na dapat hindi natin sambahin, eh, yung literal ba na Diyos-Diyos at sinasabi sa 10 utos? Kasi sa 10 utos, yung paggawa pa lang bawal na eh. Ano? Kasi yung ibang Katoliko, ay, hindi bawal yan. Hindi naman namin sinasamba. No? Eh, paggawa pa nga lang bawal na sa 10 utos eh. Pero pagdating sa bagong tipan, iniisip mo pa lang na may pagka-Diyos dun sa larawang inanyuan, eh, hindi na ang wika marapat, sabi ni Apostol Pablo, nakasulat yan sa gawa, no? Hindi natin marapat ni isipin na ang pagka-Diyos ay doon sa mga ginawa sa katalinuhan at kabihasnan ng mga tao, kagaya sa ginto, sa bato, etc., etc. Ano? So, makikita nyo sa bagong tipan, mas sakdal yung kautusan eh. Kasi iniisip mo pa lang, eh hindi ka nagagawa nung bawal ng Diyos na larawang inanyuan, yung literal. Pero pagdating sa bagong tipan, meron pang ibang itinuturo eh. Sabi dun sa Kolosas, patayin niyo sa inyo ang sangkap ng katawang nangasa ibabaw ng lupa. Masamang pita, masamang nasa, karumihan, na iyay pagsamba sa Diyos-Diyosan. So ang itinuturing din na pagsamba sa Diyos-Diyosan sa bagong tipan, hindi yung pagsamba mo sa literal na kahoy, sa literal na Diyos-Diyosang gawa ng kamay, kundi yung karumihan, ano, yung pakikiapid, yung masamang pita, yung masamang nasa, ano, eh, pagsamba rin sa Diyos-Diyosan yon. So kung bibilangin mo, more or less, merong 7. No? So kung magbibilang ka, mula pa kaganina, 3, 4, oh, almost, ano, hindi pa tayo nangangalahati, 19 na yan. Idagdag mo pa yung bautismo. Ano? Eh, naniniwala kayo na ang bautismo sa ating panahon dapat pa rin ganapin. Ginaganap nyo yan eh. O saan sa 10 utos yan? Kung yan pa rin ang utos na dapat nating tuparin sa ating panahon. Lalabas kayo mismo, lumalabag dun sa sinasabi ng Diyos. Ang sabi kasi ng Diyos, anumang sinasabi ko sa iyo, sabi sa Israel, no? Huwag mong dadagdagan, huwag mong babawasan, dapat eksakto. Ano? Kaya, yung sinusunod nyo sa 10, dapat eksakto ang pagsunod noon sa panahon ng Israel. Pero pagdating sa bagong tipan, may mga utos ang ating Panginoong Hesukristo, hindi mo naman matatagpuan sa 10 eh. Kasi kulang na yung 10 utos para ikasakdal sa ating panahon. Kasi nga, may mga kasamaan sa ating panahon, hindi na kayang supilin ng 10 utos na nasa matandang tipan. Ano? Kaya, yung sinasabi ng ating mga kausap, ano? Ang sabi kasi nila, the Ten Commandments are a summary of all right principle. They apply to all humanity at all times. So, mali yon. Kasi hindi 10 utos ang dapat mo tuparin sa ating panahon. Kung niniwala ka na 10 utos pa rin ang dapat tuparin sa ating panahon, ba't kayo nagbabautismo? Ano? Tapos, kung inabolish na pala, palatuntunan at kahatulan lang, hindi yung 10 utos.
Last 2 minutes.
Eh bakit kayo Oh, salamat sa oras, no? Bakit kayo kumakain ng baboy? Lalabas, hindi rin kayo maliligtas kasi umiiwas kayo sa hindi pagkain ng baboy. Eh, ang ikaliligtas lang pala, 10 utos. No? So, kung tayo Kristiyano, ano, dapat ang utos na tutuparin natin, yung sabi ni Kristo pagparito niya sa lupa. Yun ang ipinaral ng mga apostol. Yun ang ipinagkat sa mga apostol. Kaya ang sabi ni Pablo sa 6:2 ng Galacia, maggalahan kayo ng pasanin ng isa't isa. Tuparin ninyong gayon ang kautusan ni Moises kasama sa 10 utos. Wala naman pala na. <laughs> Ang sabi doon, tuparin ninyo ang kautusan ni Kristo. Yun yung nasa kautusan. Ang pruweba ay yun talaga ang dapat sundin. Si Pablo umalis sa Judaismo. No? Kaya si Pablo, ayon sa kanya sa 9 ng unang Korinto, nasa ilalim siya ng bagong tipan o ng kautusan ni Kristo. Kaya kung kapananampalataya natin si Pablo at susunod tayo kay Kristo, tuparin sa ating panahon yung utos ni Kristo.
Time, time. Time po, time. Time, time, time. Time.
Salamat.